Hello, magandang gabi sa inyo lahat mga kapit. Dito tayo ngayon sa MOA, Pasay at tayo nag-aantay ng ating service papuntang Buscalan, Mountain Province. Ano ba gagawin natin doon? Magsa-sightseeing lang po tayo. Pupunta po tayo doon at mamasyal. Para ma-meet si Apo Whang-Od at magpatato na rin sa kanya. Ayan, dumating na ating sasakyan, kaya tara, let's. Mayora, iwan ka na lang. Ayan po, ayan na po yung ano natin, sasakyan natin. Si Van. Kulay green. Ayan, bali tayo ang unang pinick up ng van ha. Kasi dito tayo sa Parañaque, Pasay area. So ang mga kasama natin, Quezon City tsaka Novaliches. So dito muna tayo pupwesto sa unahan, ano? Habang wala pa yung guide natin. So tara, let's. Tara, samahan nyo kami at tayo ay maglakbay. Ang oras natin ngayon ay 7 PM. Alis tayo dito sa may Pasay, MOA. Ang second destination natin ay pipick up tayo sa may Muñoz, Quezon City. Andun yung mga kasama nating iba.
Ayan, kakaalis lang natin pero <laughs> traffic na. Sana hindi ganun kahaba ang traffic dito. Pero parang tuhog na yung traffic dito pa. At siya nga pala, ito po, niyaya lang po kami ng aming kaibigan dito, ano. At naki-join lang kami sa kanyang mga kaibigan. Tapos, syempre, hindi libre po ito. Maglalabas ka rin talaga ng budget para dito. At sa mga oras na to, dito tayo ngayon sa Novaliches. Bali, mayroon tayong pinick up na kasama rito. Andito rin yung organizer natin. So, stop over tayo, then aantayin natin sila para makatakbo na tayo ulit. Dito, hanap na tayo ng magandang pwesto para tuloy-tuloy yung ano natin, pahinga at makatulog tayo ng maayos habang sa biyahe. At ayun nga, <laughs> nakatulog tayo, no? Nandito na pala tayo sa Bulacan, stop over ulit tayo.
Dito kailangan natin mag-CR, lahat na kung gusto-gusto mong gawin kasi mamaya sa dito na mag-umpisa ang mahabang takbuhan. Kaya kailangan natin mag-CR, kumain, magpainit, magkape, o basta may bumili ng makakain para kahit papaano nasa biyahe tayo, mahabang biyahe, may makain-kain tayo. Welcome to Banaue. 5:30 AM na ng umaga. So andito na pala tayo sa Banaue, ano. Stop over, then taking pictures. Tapos mag-inat tayo kasi yung tuhod natin medyo sumakit na. At medyo dito naabutan na rin tayo ng sikat ng araw. Wow, ganda. At ayan, nandito na tayo sa restaurant kung saan tayo kakain ng almusal. Taking pictures muna tayo, then tingnan natin yung paligid. Dito, tanaw na tanaw muna yung mga rice terraces, no? Yung hagdan-hagdang palayan. So, ang ganda ng view rito sa taas. Parang malulula ka sa ganda. Kasi ako, first time kong pumunta dito sa Benguet, sa Banaue. So, talagang mountain province, grabe. Ang ganda talaga ng bundok. Pag inisip mo kung paano nila inuka yung bundok na yan, no? Ginawa nila ng taniman. At siya nga pala sa mga nagbabalak na pumunta dito, <laughs> magdala na kayo ng makapal na jacket kasi talagang malamig. Baka mga nagtatanong dyan, talagang malamig na. Mararamdaman mo talaga yung lamig sobra.
Yung iba dito hindi natin kasama, bali ibang band sila. Yung ibang kasama ko ayun, yung mga naka-blue na mag-jowa. Tapos yan, yung artista na yung naka-black na yan, kasama namin. Nagbi-video. At tara, pasok tayo sa kantin. Oh, di ba? Ang ganda ng ambience dito. Oh, wow. Ang motive nila ito ay native wood. At yan yung mga kasama natin, si Boss at ang magjowa, no? Waiting tayo sa pagkain. So magkape muna tayo. Bali ang kape nila ito native din, no? Ayan, ayan ang kape nila. Oh, how are it is. Ayan yung mga kasama natin, si Miss M yung naka blue at si Ma'am Miss Apple yung naka purple. At itong nakaupo si Charles, yung ating bagay driver. At pinapakilala ko sa inyo ang dalawang magjowa na si John Marie, yung naka-blue tsaka color gray na damit. At yan po yung naka-brown jacket, si Mayora, at always available po yan. <laughs> At yan po yung ating almusal ngayon. Mukhang pinaghandaan nilang darating tayo, no? <laughs> At yan si boss, ayaw na tantanan yung kape. Napapasarap na ata. Tara, lapitan natin yung ating mga kasamahan. Kung ano mga in-order nila pagkain. Ayan, ating organizer si Ma'am Lovely. Then, at Charles, yung ating driver yan, yung kumaway. At dito masasabi mong I woke up like this, na nasa bundok pala ako. <laughs> Oh no.
Boss, anong balak mo? Ano sa palagay mo? Ano, bilhin na natin. Bilhin na natin to? At dito, no, marami silang native na mabibiling pasalubong, mga souvenir. Iba-ibang klase, depende sa ano, sa laki o sa liit ang price nito. Ang dami talaga, gaganda pa. Kaya kailangan sa mga gustong umakyat dito at pumunta rito, magdala kayo ng budget para may pambili kayong souvenir. Sa mga gusto nyong mga souvenir. Mga tito, mayroon ditong keychain, ashtray, ano pa ba? Basta marami dito. <laughs> Meron din pala rito mga ano, mask. Halo, kung ayaw mo o nag-hiding ka, ayaw pakita yung mukha mo yan, pwede mo yung bilhin, no? Isuot yan. At yung magjowang yan, kasama rin natin. So tara, let's go. Tapos na tayo mag-almusal, so takbo na ulit tayo. May malayo-layo pang takbuhin natin mula daw. May mga 6 hours pa tayong tatakbuhin. Oops, against the light yan ah. <laughs> At yan si Philip, yung kasama natin. Dito stop over tayo kasi dito mamimili tayo ng mga gulay para sa ating pagkain pagdating dun sa ano, sa transit house natin na tutuluyan. Huwag kayong mag-alala sa mga biyahe pala rito. Meron din pala itong mga ano rito, ano, bilihan ng prutas sa taas ng bundok. Tapos meron din dito mga CR na pwedeng pagtabunan ng dumi. Yun nga lang at magbabayad tayo. Bali may 5 pesos and 10 pesos na bayad. Ayan, after 5.5 hours, nakarating na rin tayo. Dito na raw yun. Nakita niyo yung kabilang bundok na yan. Dyan daw po tayo pupunta. Dyan daw po nakatira si Apo Whang-Od. So yan, mula rito, pagpa-parking tayo, hanap tayo ng bakanting parking. Tapos aakyatin daw natin yan, no? Lakad lang daw yan, lakad. Nasa kabilang bundok siya. 20 minutos o kalahating oras ang lakaran dyan. At ayan yung ating mga kasama, medyo <laughs> may jet lag pa. <laughs> Mga tulog pang iba. Ayan, andyan na po tayo, narating na po tayo. Baba tayo mamaya rito. Magpaparegister po tayo sa ating mga pangalan, so sino ating mga kasama. Dahil yan po ay required po sa kanilang barangay para po malaman kung sino-sino yung mga turista na nakapasok dito.